Ayun mga kadyano, hiniram ko yung bukid doon sa tita kong ko.
Pagka,
Doon sa may, basta sa tita ko. Ayan. Ilang pinitak ba yun Tito Cesar?
bali dalawa.
Dalawang pinitak na malaki ano.
Hmm. May pagitan na aripit ng patubig.
Bali kaya magkano kaya gagastusin ko doon?
Kasi no, kay Denver na mo ka, huling balance ano ni, hindi ko malam kung six. Tapos ngayon, nalugi nung gulang dahil murang palay, nine, fifteen.
Hmm. Baka nito mag, baka siguro nito umaasa tayong magmahal ano.
Pinag-uusapan na nga niya.
Kaya nga, yun nga yung maganda ron. Baka sakaling kuwan, matsyempohan natin.
Oo.
Total, patag-araw na eh.
Kasi no, hindi habang panahon naman, tumataas ang, eh, mababang presyo ng palay dahil maraming maangal ang magbubukid.
Oo, hindi naman nila pwedeng hindi pansinin yan.
Kasi unfair talaga sa magbubukid yung napakataas ang ano, bilihin ng ano, insecticide, fertilizer, herbicide. Kaya yung magbubukid, mag-umpisa pa lang, gumagastos na.
Hmm.
Ganon.
Magkano nga yung what? Pauna?
one five tsaka walong daan.
one five. one five yung sa roto ano.
Oo. Yung ngayon, damo, tsaka pagdadaras ng damo, tsaka pamimilapil. Tapos bibili pa ng binhi.
Dito yung tsinelas ni Tito Cesar. Hindi kaya maburak doon. Lusong nga tayo. Ay. Sabi yung burak. Ay, vlog ka pa. Ito, napakasipag oh. Pati yung damo ng kapitbahay, dinadamo.
Oh.
<laughs> Maganda sana may pala. Para hindi ka may gagamitin. Ano Tito Cesar?
Ah.
Papalahin.
Na?
Pilapil.
Oh. Pasimento natin.
Eh?
Buti na, mayayamanin.
Di naman.
Bato yata yun. Tama lang yan, ano.
Nagbubukid.
Nervous tuloy yung pandaras ko sa bato ah. Muna yata siguro na.
Pag ganyang dam, pag ganyan yung tubig, ang hirap magdaras.
Diyan kanina eh. Baka kumain. Dina dinadaras ko lang yung patungtong para malinis pagka pupuntahan doon sa bingko. Ano bahala sa pilapil.
Palalim.
Kuya Michael mo naman, nervyoso.
Bakit?
Hindi niya pinatay roto dyan, oh. Pinagbubunot ko yung palay. Niisip ka agad yung palaw, hindi pa ma.
Kalaki ng gulong nun.
Ito na, kundi mo pa. Upa naman. Daday lang.
Pogi talaga. Mangingitim na naman ako nito. O, Tito Cesar ya.
So, ayan mga kadyano. Full charge na agad. Wala pang kalahating araw eh. Ayan. Charge natin ang ating tablet para hindi sayang araw. O, seventy-three percent. May one hundred percent tayo dun sa power station natin. Ayan. Yung Blue Elite ten. Sana susunod mas malaki yung makuha natin. <laughs> Charot lang. Ayan. Very useful, makakatipid tayo ng konting kuryente dyan. Ipa-practice natin na dito tayo kukuha ng power pag uh, magcha-charge na tayo ng mga devices para ma-maximize natin yung power output na to. Ayan. Kahit na mag-brown out, may, may araw naman eh kasi bumili akong solar. Ayan. I-charge natin itong tablet natin. Very smooth pa rin naman. Pero ang bilis niya mag-charge. fifty-seven fifty. Pero forty-five watts lang to. Baka dito kasama na rin yung sa power. Kino-convert yung power loss dito. forty-five watts tong ating tablet. Nag-charge. Pero nasa sixty plus dito yung output. Pero bababa rin niya mamaya pagka medyo tumagal-tagal. Ayan. Ang lakas oh. Then automatic siyang on. Tawag dito. Automatic siyang magcha-charge pagka bumaba na ng one hundred percent. Sayang araw, wala pa ang alas dos, alas onse pa lang. Full charge na agad. Ngayon pala, doon ko nilagay yung ating solar panel. Doon sa may kubo na yun. Ayan. Yung mga unan ko, binilad ko kasi nagkakamolds. Tsaka may pawis na. Yung mga halaman natin. Tayo. Wala akong diligan. May isang araw na rin walang ulan eh. Magwawalis tayo for today's video. Napakadaming dahon. Unahin ko muna rito.
Susunod, blower na yung bibilin ko. Success! Bigla ka sumakses. Pagod. Ayun mga, mga dyan, pupunta pa tayo kay na Lola. Nabilang ko na ng itlog, tsaka pang grocery konti, tapos may bigas na rin po. Pagka nadulas tayo dito, yari.